<laughs> Naka, natatawa na ako sa sasabihin ko. Alam niyo ba, yung kasing Senado, isinoli yung articles of impeachment, ibinalik sa Kongreso, doon sa nagsampa ng reklamo laban kay V P Sara. Ngayon, kung ibinalik ng Senado yung isinampang habla kay V P Sara sa Kongreso, ano nga naman yung sasaguting habla ni V P Sara, hindi ba? <laughs> Ayan. Oh, yan ang sagot ni V P Sara. Pinasasagot siya kasi ng Senado tungkol doon sa reklamo sa kanya. Eh kaso mo, ang ginawa ng Senado, ibinalik yung reklamo doon sa nagreklamo. Kung ikaw ang inirereklamo, anong sasagutin mo? <laughs> Hindi ba? Nakakawindang. Nawiwindang na sila. <laughs> May punto si V P Sara. Ano nga naman ang sasagutin niyang reklamo kung yung inireklamo sa kanya, yung sinampang reklamo sa kanya, ay ibinalik nung pinagsampahan ng reklamo na y- yung Senado? Naguguluhan ako. Yun din yung tanong ni, ano eh, ni Bato de la Rosa eh. Ano ngayon ang sasagutin ni V P Sara Duterte sa summon na, sinab- na ipinadala ng Senado kung yung reklamo ng Kongreso ibinalik sa Kongreso? <laughs>